So, mga bossing, install muna tayo. Hello mga boss, good afternoon. Install muna tayo Keon Sondra H4 socket sa Mitsubishi Strada. Nagkaroon kami ng troubleshoot, kaya kailangan medyo bilisan. Si client is all the way from Dipolog pa, nag-travel papunta dito just to install Keon Sondra tsaka Android head unit, which is both ongoing installation mga bossing. H4 socket, Keon Ice. Warranty card, 3 years and 6 months mga bossing, warranty natin. Unboxing. Yan. Box pa lang mga bossing, ulam na. Of course, H4 socket super white with driver and ballast. So, before natin install mga bossing, remove muna natin yung old bulb, which is very very quick. Minsan lang, tumitigas yung old socket kasi matagal hindi na hila. Yun, tanggal. And then, the rubber boot. Sobrang ano yung mga bossing, sobrang crispy kasi matagal na to. Stock pa yung ilaw, for short. Is the rubber boot. Tapos, yung bulb niya. So, this is Keon Sondra versus the upgraded bulb. So, ang stock bulb mga bossing is 60 watts, while si Keon Sondra is only 40 watts. So, if you're going to think about it, mas tipid siya sa kuryente, mas malakas at the same time. So, install natin agad. Ito mga bossing is very very quickie lang. Pag professional na yung installer, kaya ito makuha ng 5 to 10 minutes. So ngayon, nilalak na lang natin. Yun, tapos. So, eto, ibabalik na to natin. Pero mamaya na, pakita lang muna sa inyo gaano kabilis ang installation. Tapos, pailawan na natin. Compare natin yung difference ng stock versus yun. Tapos na, mga bossing. Ang forma niya. Yan. I-zip tie natin to, tatanggalin, gagawin flower flower. For now, for the sake of the video, so na mga bossing, for the sake of the video, test na yung headlight. Test natin yung headlight. Yan, versus the stock. So ito mga bossing, pag nag-high beam kayo, Hindi na mamatay si low beam. Kita nyo gaano kalaki yung sakop ng ilaw versus sa stock. And then once hawakan nyo siya dito, walang init yan kasi yung LED na siya mga bossing. Tsaka yung lahat ng init niya is napupunta dito sa heatsink. Compare nyo dito, medyo mainit na. Mga bossing, before tayo mag-exit pala, nagpalagay din pala si client ng fog lights. Ito, H11 socket. Very, very quick installation din. Imagine nyo ito, papasok na natin ngayon yan. Tapos na. Testing din natin maya final output. Mga bossing, final output, fog lights pa lang yan. You know. Good morning. Tapos headlight on natin. Yan. Tapos high beam ng headlight. Yan. Compare nyo sa kabila. Dun sa kabila is, ano pa lang siya? Headlight pa lang. Tapos yung sa baba is yung fog lights na kulay yellow. Versus this one. So, you'll be the judge. Peace.